Hi guys! Ipapakita ko sa inyo yung pagtanim nitong ano, cat grass. Inuna ko, dalawa yung in-order ko. Bali, pinatubo ko na talaga yung isa. Ayan o. Bali, kailangan natin ng tubig. Ito. Tas ito, ito yung nabili ko sa TikTok. Bali, dalawa to eh. Ito na yung isa na tubo. May kasama, kasama na siya guys na buto. Yung cat grass. Ayan o. Bali, ano siya, walong balot. Uubusin lang natin siyang ilagay dito sa tubig. Ayan. Ilagay na natin ito isa-isa sa tubig. Ibababad natin siya guys ng six to eight hours. Itong isang nauna, kasi parang nalito ako eh, naaalala ko, three to four hours ibababad. Kaya, kaya nangyari, medyo matagal siyang ano, tumubo. Pang-apat na araw siya bago siya na ganitong ano, kataas. Yan. Ubusin lang natin to guys. Tapos 'di ba nababad na natin siya ng eight hours o six hours. I-overnight natin siya na hindi natin siya didilaga, didiligan. Ilalagay lang natin siya dito, naka-drain. Tapos after one day, saka natin siya didiligan na ano na natin, huwag mo nang ano, yung may tubig lang dito sa ilalim. Ayan, last na to guys. Bali, ang gagawin natin guys, para ano, maganda yung tubo, lagi natin papalitan yung tubig. Diba? Ngayon, naglagay ka ng tubig, diniligan mo ng tubig bukas, palitan mo ulit. Para hindi mamaho, namamaho siya pag hindi mo siya pinalitan ng isang araw. Yan siya guys. So, may mga ano, ayan o, parang may namuo, ayan o, namuo. Tapos meron sa ibabaw. Kung sa ano, baog. Ay, yan o, bumababa naman sila. Oo. Pag iyan, pag meron ano, tawag nito, pag umano siya, ano tawag niyan, Bing? Hindi lumubog. Ayan. Lumubog naman lahat. Kaya, ibig sabihin, lahat ito tutubo. After four days, guys, ganito na yung makikita nyo. Sa cat grass. Ayan na.
Mm, konti-konti lang. Mm. Ay, <laughs> nasundot ka. Puntahan mo, Ginger. Baka umihi na naman yun doon. Tingnan mo. Awayin mo pag umihi doon. Sige na. Ay, sarap naman ang tulog ni Mika. Ginawa ng tulugan ni Mika. Ano ka, aso? Aso ba yo? Ha? Aso ba yo?
Alis na kayo dyan. Alis na. Ayusin ko na yan. Mm-mm-mm. Excuse me po. Excuse me po. Oo, oo. Ginawa niyo ng higaan yung ano. Ang pangit na tuloy. Hmm?